Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Inaasahang magsisiksikan ng mga estudyante sa mga silid paaralan oras magtapos ang dalawang linggong late enrollment period sa mga pampublikong paaralan. Ang hamon na ito ang pinapasan ng ilang eskwelahan sa Metro Manila ngayon na nagsimula na ang pasukan para sa school year twenty twenty-three twenty twenty-four. May balitang A to Z si Ian Maghanoy.
Handang mag-adjust si Anika sa kasalukuyang sistema ng kanilang paaralan sa Batasan Hills National High School sa Quezon City. Ito ay upang makasabay sa klase ngayong tumungtong na siya sa grade nine.
Asynchronous po. Sa bahay po. Sa bahay po kami gumagawa ng mga homework po. Mga assignment, tas ipapasa po sa next meeting po.
Kabilang si Anika sa mahigit dalawang milyon at apat na daang estudyante sa kapuluan na nag-enroll at nakatakdang sumabak para sa asynchronous learning modality ng Department of Education sa simula ng pagbubukas ng mga paaralan ngayong pasukan.
Hindi naman po. Kung kaya naman po. Pwede naman po magpatulong sa mga ate. Mag-ask po sa classmate or teacher po kung paano instruction ang gagawin.
Alinsunod sa asynchronous learning modality, limampu't anim na estudyante ang mahahati sa dalawang grupo. Magsasalitan sila sa paggamit ng silid-aralan sa loob ng isang linggo habang ang isang grupo ay nasa kani-kanilang tahanan at nakakatanggap ng handouts sa kanilang guro bilang parte ng kanilang pagkatuto. Gayunpaman, batid ng paaralang maaapektuhan ang kanilang pag-aaral lalo't posibleng dadami pa ang mga estudyanteng hahabol sa late enrollment.
Hindi natin pwedeng tanggihan itong mga bata, lumulobo yung ating enrollment. Eh, hindi naman nadadagdagan ang classroom natin dahil wala na tayong buildable space dito eh.
Inaasahan kasi ng DepEd na magsisiksikan ang mga estudyante sa loob ng kani-kanilang silid-aralan sa pagkakataong pumalo sa dalawang milyon at walong daan ang mga late enrollees. Makabubuti anya ang naturang learning system upang maiwasan ang pagsisiksikan ng mga estudyante sa silid-aralan.
Kailangan i-redefine na natin kung ano ang classroom at kung ano ang learning space. That it is no longer limited to just four walls of the classroom, but even the homes, your areas around your homes, areas around the schools can also serve as learning spaces.
Hinimok rin ng DepEd ang mga paaralan sa Metro Manila na magsagawa ng dalawang shift ng klase kada araw para sa mga estudyante na ang sa gayon.
At least ma-retain mo yung contact hours required, yung time allotment per subject area ma-retain natin, uh, while also um, addressing the issue on magkakaroon ba ng enough number of teachers that will teach for three shifts.
Pero hindi raw ito sasapat ayon sa guro, kaya gumagawa ang kanilang paaralan ng sariling inisyatiba upang maibsan ang pasanin ng paaralan at ng mga estudyante nito.
Tinitingnan din namin possibility yung mga private schools na nag-close dahil sa pandemic noon, baka pwede naming ma-rent O mabili ng local government para gawing ano, annex.
Kaya ang hiling ng Alliance of Concerned Teachers bilang solusyon, karagdagang budget para sa mga silid-aralan at kaguruan. Para sa Balitang A to Z, Ian Maghanoy.